Ito na yun ang mixed vegetable natin. Napakasarap nito. Mayroon tayong baboy na hiniwa ko ito guys ng pahaba, maliliit. Baguio beans, sayote, bawang, carrots, sibuyas, tinga ng daga, red bell pepper, patatas. Nakahiwa na ang lahat ng mga gulay. Ready to cook na ito. Paminta powder, sesame oil, oyster sauce, may pinainit na ako ng mantika, ilagay na natin ang bawang. Ilagay na natin ang sibuyas. Ilagay na natin ang baboy. Ilagay na natin ang patatas. Ilagay na natin ang sayote. Ilagay na natin ang carrots. Baguio beans. Ilagay na ang tingang daga. Lagyan natin ng tubig. Soy sauce, oyster sauce, Bulgogi sauce. Lagyan natin guys ng bulgogi sauce, konti lang kasi maanghang ito, para medyo maanghang ng konti ang gulay natin. Ilagay na natin ang sauce. Ilagay na natin ang red bell pepper. Tikman natin. Hmm, malasa, ang sarap, malinamnam. Masarap siya guys. Tama lang yung anghang niya kasi konti lang yung bulgogi sauce ang linagay ko. Luto na ito. Hahanguin na natin. Please subscribe, like and share. Thank you for watching.